Pamilya ni Tash at Vico Sotto, handa nga bang magsampa ng kaso, sa mga nagpapakalat ng mga malisyosong balita, patungkol kay Tash at Mayor Vico? Netizens, nanawagan na kasuhan ang mga nagpapakalat ng fake news, kay Tash at Mayor Vico. Yan nga ang maingay na panawagan, ng napakaraming mga fans at mga netizens, dahil sa mga malisyosong mga balitang pinapakalat, sa ating Dabarkads na si Tash, at sa anak naman ni Bossing na si Mayor Vico Sotto. Na sa katunayan nga, ay mababasa din sa isang article mula Bandera. Kasunod nga niya ng paulit-ulit na mga isyu, na pinapakalat sa dalawa, na hindi lang nga basta-basta isyu lang, dahil ito'y mga malisyosong mga balita. Na marahil hindi na nga lingid sa inyong kaalaman, ang mga bali-balita patungkol sa relasyon ni Tash at Mayor Vico. Gaya na nga lang, ng mga pagbibigay di umano ng mga mamahaling mga regalo ni Mayor Vico kay Tash. Hindi lang yan, dahil may mababasa ka pang ang approved na raw sa kani-kanilang mga pamilya, ang pagpapakasal nila. May mga bali-balita pa nga, patungkol sa pagbubuntis nga umano nito. At ang paghahanda daw di umano ng dalawa sa future nila. At marami pang ang iba, gaya ng mga mapanirang mga isyu sa dalawa. Kaya naman, marami na nga sa mga fans ni Tash, at sa mga taga-suporta ni Mayor Vico, ang mga galit na galit, at mga hindi natuwa, sa mga pinapakalat ng mga itong fake news. Kaya naman, ay nanawagan nga ang ilan sa mga ito, na makasuhan ang mga nagpapakalat ng mga ganitong mga balita kay Tash at Mayor Vico. Dahil kawawa nga naman kasi si Tash at Mayor Vico, dahil marami na nga ang mga napaniwala ng mga ito, at hindi lang yan, dahil nagbigay pa nga ang mga ito ng suporta sa dalawa, dahil bagay na bagay daw ang mga ito. May ilan pa ngang masaya para sa dalawa, at excited na sa future nila. Na nakakagulat nga, dahil kung matatandaan ninyo mga ka-highlights, ay bago pa manilinaw ni Tash ang isyu na ito, na napag-usapan nga ni Ogie Diaz sa kanyang blog. Ay matatandaang, nauna na ngang nabanggit ni Tash noon, na hindi pa nga ito handa sa pagkakaroon ng love life, lalo na nga sa pagkakaroon ng love team, dahil gusto niya daw kasi munang magsolo, dahil nag-e-enjoy daw kasi talaga siya sa trabaho. Na nabanggit nga ni Tash noon, sa kanilang mediacon ng The Perz Family. Na dito pa nga lang, ay masasagot na nga, na walang katotohanan ang pinapakalat ng mga ito, patungkol sa kanila ni Mayor Vico. Dahil hindi niya pa ito iniisip sa ngayon, dahil masaya siya sa kanyang trabaho. Na napag-usapan na rin nga natin.
Pero, nakakapagtakang marami pa rin ang mga nagpapakalat nito. Matatandaang, noong una, ay pinapares nga si Tash kay Donny Pangilinan, matapos itong mag-guest sa Eat Bulaga, at maglaro sa Periphery noon. Hindi lang yan, dahil pinapares na rin nga ito maging kay Daniel Padilla, na naitanong na din nga mismo sa Daddy Aga nito, sa kanilang MediaCon, kung okay lang itong makalove team ng anak niya si Daniel Padilla. Na napag-usapan na rin nga natin. Pero, iba nga ang mga naging isyu kay Tash at Mayor Vico, dahil sa hindi ito basta pagpe-pair sa dalawa, kundi mga malisyosong isyu na patungkol sa kanilang dalawa. Na talaga namang hindi na nagustuhan ng mga fans at mga netizens. Na napatunayan na nga, na wala namang katotohanan ang mga ito, ayon nga mismo kay Tash. At pawang mga fake news lang ang mga ito. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Dahil matatandaang, kamakailan lang, ay nilinaw na ni Tash ang lahat, patungkol sa kanilang dalawa ni Mayor Vico. Na wala nga daw katotohanan ang mga ito. Wala silang relasyon ni Mayor Vico, at lalong-lalo na ngang hindi totoo ang isyu sa pagdadalang tao nito, na isang malisyosong isyu nga para kay Tash, na masaya lang na nagpapasaya sa Eat Bulaga, at ganun din nga sa The First Family. Kaya naman, kahit nga si Ogie Diaz, ay napag-usapan na rin ito sa kanyang online program, na Showbiz Update. Na kung saan, ay ikinwento nga nito na nakausap niya mismo si Tash, at nalaman niya ang totoo patungkol dito, matapos nitong mag-guest sa sitcom ng Muhlach Family, na The First Family. Na ayon nga daw mismo kay Tash, na maging siya daw, ay nagulat at nagtataka, kung saan nga daw nanggagaling ang mga balibalita, sa pagitan nila ng anak ni Bossing Vic Sotto na si Mayor Vico, dahil paglilinaw nga ni Tash dito, na hindi pa nga daw sila nagkikita nito. Sa katunayan nga, ay bukod sa blog ni Ogie Diaz, ay mababasa din nga ang mga ito, sa isang article mula Bandera, ganun din sa Daily Tribune. Dagdag pa nga daw ni Tash dito, na sa mga anak daw ni Bossing, ay sina Danica at Oyo pa lang daw ang nakita at nami-meet niya. Na kung saan, ay sinabi nga ni Tash dito na, yun nga po tito, nagtataka din po ako. Hindi ko alam yun. Unang-una, di pa po kami nagkikita ni Vico Sotto. Ang nakikita ko pa lang po ay sina Oyo Sotto, Danica Sotto, Kristine Hermosa. Sila lang po ang nakikita ko. Si Vico Sotto di ko pa po nakikita.
Kaya naman, dahil nga sa mga fake news na pinapakalat ng mga ito, ay talaga namang nanawagan na ang mga netizens na magsampa na ng kaso ang pamilya ni Tash at ni Mayor Vico sa mga nagpapakalat ng mga fake news na ito, dahil malinaw naman daw na paninira lang ang mga ito. Na talaga namang kahit na sino nga, ay paniguradong ganito din ang magiging reaksyon, lalo na't may halo na nga itong paninira. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?